Nakahanda na ang mga paliparan sa bansa sa pagdagsa ng mga taong magtutungo sa mga lalawigan para gunitain ang Semana Santa. Samantala, binuksan na rin sa publiko ang isang passenger terminal sa pantalan ng Dumaguete. Si Ryan Lesigues sa detalye. Rise and shine, Ryan.
Audrey, ngayon pa lang pinaghahandaan na nga ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang buhos ng mga air travelers sa paparating na Holy Week. Handa na ang 44 na CAAP-operated airports oras na i-activate ng DOTR ang Oplan Biyaheng Ayos Holy Week 2024. Sabi ng CAAP na 7 to 10%, Audrey, ang increase ng pasahero na sa kasagsagan ng Semana Santa na kanilang inaasahan. Base sa datos mula sa CAAP's Aerodrome Development and Management Service, umabot sa 4.4 million ang mga pasahero mula Marso hanggang Abril noong 2023. Mas mataas ito ng 1.2 million sa naitalang 3.1 million passengers na naitala noong 2022 sa kaparehong buwan. Para matiyak ang na maipatutupad lahat ng mga kinakailangang serbisyo, magpapatupad ng no-leave policy ang CAAP. Kamakailan lang ay nagsagawa na rin ng bomb simulation ng CAAP. Kasabay nito, inatasan ng lahat ng airport managers na magsumite ng airport and communication plans para matiyak ang ligtas, reliable at convenient sa mga paliparan. Samantala, Audrey, opisyal nang binuksan sa publiko ang passenger terminal building ng Port Operator Operations Building ng Dumaguete Port. May modernong pasilidad ng nasabing Port Operations Building. Ang pangalawang terminal ay magbibigay daan para maasikaso ang lumalaking bilang ng mga pasahero na dumadaan sa Dumaguete Port. Audrey.